Narito ang step-by-step guide sa mga dapat gawin kapag nagkaroon ng unauthorized transactions gamit ang iyong credit card sa DIY do-it-yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY do-it-yourself. Bukod sa e-wallets, isa ang credit card sa ating ginagamit para cashless ang mga transaksyon. Pero alam mo bang kaya itong ma-access even without your authorization? Kaya narito ang ilang hakbang para maprotektahan ang laman ng iyong card. Una, ugaliing i-check ang iyong bank statements o credit reports. Ito ay para ma-monitor mo kung may unrecognized transactions na nangyari. Ikalawa, Huwag basta-basta maglalagay o magbibigay ng iyong personal information online. Mag-ingat din sa pipinduting links at siguraduhin safe ang bibisitahing website. Ikatlo, kapag magsasagawa ng online transaction, iwasang gumamit ng public wifi. Mas mainam kung kumbinyente ka na, safe ka pa. Kaya kung sakaling may nag-notify o may na-encounter na unauthorized transaction, agad itong i-report sa bangko. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself!